One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw. Ngayon ay nasa June five na tayo, di ba? Diyos ko, parang nasa kalahati na tayo ng taon ng twenty twenty-five. And thanks God! Kasi syempre, yung mga nakalipas na taon ay talaga namang masasabi ko, ang bongga ng mga nangyayari. And then sana magtuloy-tuloy hanggang sa, syempre, matapos yung taon. Itong mga first quarter ng taon, talagang nakita naman ninyo, di ba? Ang daming corona ng Pilipinas na naiuwi mula sa international pageant. Andiyan dyan ang Miss Aura, ang Miss Eco, ang Miss Reina, ang Reina Hispanoamericana, and then ang Miss Grand, o, di ba? At saka The Face. Kumbaga parang kung iisipin mo, talagang bongga at panalo ang Pilipinas. And then of course, looking forward pa tayo sa mga susunod pang mga laban ng ating mga kandidata, di ba? So, yon. So, syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko po munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa suporta at pagmamahal. At saka syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. At saka hindi lang yan, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na nag-aabang araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, eto nga, nako, mainit na pinag-uusapan sa social media, ang mga Indonesia.
Ay nako, nag-aano sila, nagwawala. Kasi sabing ganon, ang Miss World ay tinawag na cooking show ng mga Indo fans matapos maligwak ni Miss Indonesia dito sa Miss World. O, di ba? So yun talaga, hindi nila matanggap na hindi nanalo o hindi nakarating sa top five ang kanilang pambato. Eh paano naman kasi nanalo ng Miss Talent, tapos nanalo ng, ng Beauty with the Purpose, tapos wala sa top five, o, di ba? Siyempre maluloka nga naman ng mga ano, Indo. Eh pumasok si Lebanon, tapos ang pambato nila na umeksena ng bonggang-bongga doon sa laro ng Miss World ay wala sa dulo ng kompetisyon, o, di ba? Kahit naman sa bansa natin mangyari yan, ewan ko kung hindi kayo magwala. But ganun talaga, may nananalo, may natatalo. Sana lang matanggap lang din nila na hindi ganun kabongga yung kandidata nila <laughs> kaya hindi nakarating sa dulo ng kompetisyon. Pero better luck next time. Malay ninyo, sa susunod na taon, piliin kayong manalo. So, yon, Indonesian. Puma- umaasa kasi sila na mag-uuwi sila ng corona mula sa Miss Cosmo Supranational. So, ang feeling nila ay powerhouse na sila. Charot. So, ayun nga. So, nag-e-expect sila na magko-corona ang Miss World sa kanila. Kasi nga, di ba, sa sunod-sunod nga na pagkakapanalo nila sa international pageant. Eh, ayun, nabigo silang kuhanin ng corona. Kaya galit sila sa Miss World. At sabi nga nila, cooking show nga daw to, di ba? So ano bang ina-expect kapag natatalo sa isang pageant? Eh, di cooking show, <laughs> di ba? So yun, so basta better luck next time, Indo. So malay naman ninyo, di ba, makuha ninyo ang corona na gusto nyong inaasam. But dito naman sa Supranational at saka sa ano, kaduda-duda nga ang pagkakapanalo nila dyan, <laughs> charot. Kasi nga dapat hindi sila panalo dyan. Pero tingnan naman ninyo, nanalo sila ng bonggang-bongga at nagkaroon talaga sila ng corona. Di ba? <laughs> Diyos ko, nakakaloka. Anyway, good luck and better luck next time, Indonesia. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, may eksena ang Miss Cosmo sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand. Ang sabi ng Cosmo, say no to sexual harassment sa Miss Cosmo. Ay, bongga yan. Eh, paano naman kasi baka mamaya <laughs> eto nang si ano, si Bawang na ang guma-, gumagana. Charot, so yan. Hindi. Ah, kasi lagi talaga nakabantay si Bawang dito kay Tata. Hindi, hindi nga natin alam kung anong relasyon nila eh. Marami nagsasabi na magjowa daw yung dalawang yan. Ang sinasabi naman ng iba, wala daw kasing P A ang Miss Cosmo, kaya ang nakaalalay daw ay ito daw mismo si Bawang. At saka wala naman kasi nag-i-invite sa kanila na taga-ibang bansa. <laughs> Charot! So, yan. So, kung napansin ninyo, ang puntahan lang nila, Indonesia, Cambodia, Thailand. Indonesia, Cambodia, Thailand. Masabi lang na nag-abroad. <laughs> Charot! May mga ilang bansa din naman sa Europe na napuntahan ng Miss Cosmo. At ayun nga, nakita naman natin na talaga namang ume-eksena sila doon ng bonggang-bongga. Pero, Ayun nga, lagi ngang nakabantay si Bawang kay Tata. O, di ba? Ginawa nga niyang P A na si Bawang, eh, charot. At yun, saka wala talagang magiging harassment doon sa queen nila kasi hindi naman ganun kabongga yung beauty kumpara naman kay Miss Grand, <laughs> charot. So yun, nakakaloka. But eh di bongga, di ba? Kung wala silang na-experience na ganyan-ganyan. Basta laban lang. At naniniwala naman ako na na hindi naman gano'ng kagandahan yung reyna nila kaya wala nang haharas. <laughs> Charot. Anyway, good luck Cosmo, sa peace. So yan. At ito ang sumunod na chika, pambato ng mga taga-ibang bansa sa Miss Cosmo, kasado na, katulad ni Miss Cambodia, Thailand, and Philippines. Mama Sam, tingin mo, makikipagpukpukan kaya to ng bonggang-bongga sa darating na Miss Cosmo? Interesting, interesting ang Miss Cosmo ngayong taon na to kasi syempre, another powerful beauty na naman ang ipapadala natin. At ito nga ay si Miss Chelsea Fernandez. O di ba kinabog pa ng Cosmo ang Miss Grand? Kung sa Miss Grand, hindi tayo makapagpadala ng may pangalan na kandidata or malaking kandidata talaga. Pero dito sa ano, sa ano, tawag dito sa Miss Cosmo, ang bongga ng ipapadala natin, si Chelsea Fernandez. Eh paano naman kasi, ang organization kasi ng Miss Grand, sa totoo lang, hindi ko rin naman masisi ang Miss Grand Philippines. Eh kung ito ba naman ay nilagay nila doon sa Miss Universe Philippines, imaginein mo kung sino yung mga nagsisisalihan doon, mga galing sa Binibining Pilipinas. Eh di sana kung doon mo na inilagay yung pageant mo, eh natural, pagpipilian nila dyan yung mga bonggang mga candidates. O di ba katulad ngayong taon na to, eh kung nandiyan ang Miss Universe Philippines at saka ang Miss Grand Philippines, kung andiyan ang Miss Grand Philippines sa Miss Universe Philippines, eh di sana baka naging Miss Grand Philippines pa si Yllana Aduana. O, <laughs> di ba? So, walang kahirap-hirap kumuha ng malalaking pangalan. Eh, paano naman kasi ang organization naman ng Miss Gr-, ah, ng Miss Universe Philippines, ay marami kasing interesadong mga girls na nagkukumpit talaga doon kumpara dito sa Miss Grand Philippines. O, ang may problema dyan, yung organization natin. Kung ang organization natin masinop siyang magtrabaho para sa kanyang pageant, eh di marami magsisisalihan. Hindi yung tawag ka ng tawag sa mga kandidata kung sino yung mga gustong sumali ng malalaking kandidata. Kailangan kasi mag-effort din talaga si Mister Arnold, lalo na sa pagpo-promote ng Miss Grand, o kaya bibigyan niya talaga ng maayos na sistema ang kanilang pageant. So, dapat may plano. O ngayon, katulad niyan, ano bang ginagawa ng mga Miss Grand Philippines? Di ba? Wala. Kasi wala silang program, wala silang plano. Basta magpapapageant lang sila at hihintayin mo kung kailan yung coronation night at doon na lang nila puputungan kung sino yung mananalo. O, ganon! Nakakaloka!
Ay nako, Mister Arnold, laban, <laughs> charot. So yon. So kaya naman, masasabi ko, ngayon pa lang, ang Miss Cosmo Girl ay talaga namang palaban ang mga kandidata dyan. Eh paano naman kasi, palaban naman kasi talaga yung papadala natin, di ba? So yon, good luck. So, oo nga no, naisip ko lang no, bakit nasa Cosmo nakakapagpadala tayo ng malaking kandidata katulad ni Ahtisa Manalo, katulad ni, ni Chelsea Fernandez, di ba? Kung iisipin mo, wow, ang bongga neto, di ba? So, yun. And good luck. Ay nako, basta, tignan natin. And then, of course, para sa sumunod na chika, eighteen to thirty-five years old is the age limitation para sa Miss Grand International. Anong chika mo dito, Mama Sam? Mm-hmm. Ang chika ko dyan ay congratulations. So, kahit pang magtaas sila ng age limit, kung wala pa rin ginagawa ang bawat national director sa bawat bansa para mas maging maingay ang Miss Grand Philippines or ang Miss Grand, <laughs> wala pa rin mangyayari dyan. Diyos ko, para lang niya naman sinabi na, o sige, taasan natin yung age para magsisalihan yung mga beauty queens natin na na-expired na sa pageant. <laughs> O, di ba? So, yon. So, ngayon, pilit tayo ng pilit. Michelle Dee, Michelle Dee, Michelle Dee. Push tayo ng push. Ang tanong, gusto ba talaga ni Michelle Dee? Kasi sa totoo lang, si Michelle Dee, wala talagang sinasabi na sasali siya sa Miss Grand. Meron lang siyang mga pahiwatig or may mga parinig, pero hindi niya sinabi na join ako sa Miss Grand, abangan ninyo. Eh, meron siyang pinopromote, kaya nakakasabay yung eksenang ganon. Dapat yun yung isipin natin. And then, pangalawa, kahit na si Celeste Cortesi, eh, harapan ng tinanong, eh, ang sagot lang niya, ayaw niya. Di ba? So, yun. So, wag nating ipilit, paulit-ulit na lang tayo dyan. Makontento tayo kung sino yung mga kandidata dyan. And then, ayan, nagtaas sila ng age limit. Eh, di tignan natin kung may mga sasali sa susunod na taon. Katulad ni Michelle Dee, ayun, hintayin ninyo hanggang thirty-five naman. So maghintay kayo na limang taon. Pag hindi siya sumali this year, abangan ninyo sa susunod na taon. Ako para sa akin, maganda yan kasi marami naman tayong mga kandidata na, alam mo yon, na talagang mga palaban, katulad ni Winwyn Marquez, di ba? Kaya lang, hindi sila tumatanggap na may anak. Single lang. So, hindi pwede si Winwyn. And then, malay ninyo, in the future, after five years, maalala ni Michelle Dee sumali sa, ayan, sa Miss Grand o kaya si Yllana Aduana, o di ba? So, pwede pa sila. And then, okay yan, maganda. But, nandoon ako sa part na ang ikagaganda ng Miss Grand ay doon mismo sa organization or sa national director. Kung paano niya to ipopromote, ayun ang kulang kay Mister Arnold. Kailangan talaga magkaroon siya ng bonggang-bongga promote or pampaakit para magsisalihan ng mga girls natin. Di ba? Magpa-premyo ka, two million. <laughs> Charot! So, yun. Eh, di bongga. Ewan ko kung di sila magpuntahan dyan at maging interesado. So, yun.
So, ang akin, nasa laro yan ng national director. Eh, bakit naman sa ibang bansa nagkakaroon sila ng pageant na bongga at nakaka-invite pa sila ng mga queens nila na talagang, alam mo yon, na parang malalaking pangalan doon sa pageant nila. O nakaka-invite pa sila ng reyna ng Miss Grand para sa pageant nila. O, di ba? So, ngayong taon na to, hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Pero, feeling ko, uh, in the future, yes, maganda to para sa mga gusto pang sumali na hindi makasali ngayong taon na to. So, yan! Abangan natin yan. At syempre, tingnan natin kung anong improvement na mangyayari sa Miss Grand International. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, isa din sa pinag-uusapan niya sa social media, top eight winners ng Miss Grand for twenty twenty-four. Ayan na. So, Miss Grand International. So, mukhang nagbalik na yung mga reyna. At sabing ganon, aprobado pa yung mga lima. At ito nga, si Miss France, nagbalik loob na rin dito sa Miss Grand. O, di ba? So, ngayon, ang wala lang dito ay yung dalawa, Myanmar at saka si Rachel, o, di ba? So, walo na lang sila sa sampo. So, malinaw yan kasi sinasabi nila na wala na daw natira doon sa lima. Pero, ayan, nagbalik loob pa naman si France dahil kay C J Opiaza. Eh, di ba kaya lang naman umalis dyan si France kasi nakaaway niya si Rachel. O ngayon, ayan, siguro tinawagan na nila, do you want maging still na runners-up pa din? O aangat ka, aangat kita, ganon. So, parang feeling ko ganon. So, hintayin natin kung magbabalik si Myanmar. Pero parang feeling ko hindi na. Kasi, ayaw niya. <laughs> Charot! So, yan. And then, good luck, di ba? At tingnan natin kung ano magiging eksena nila in the future. Kung ito nga bang walo ay mabubuo sa Coronation Night ng Miss Grand International for twenty twenty-five. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Ana Valencia, ready ready na para sa Supranational. So, ayun na nga, syempre nauna na siya nag-send off at ngayon ay ayan na, papunta na rin siya sa Poland para makipag-compete sa mga kandidata doon. So, malakas naman niya si Ana Valencia. Feeling ko naman aariba yan ng bonggang-bongga kasi magaling na yan pagdating sa pageant. So, kung naka-second runner-up siya sa Miss Globe, eh baka dito ay maging second runner-up din siya. <laughs> Charot! So, yan. Hindi natin alam, batingnan natin. Pero ito nga, syempre, makakalaban niya ng matindi si Tarah Valencia. At ngayon pa lang talaga namamayagpag na si Tarah Valencia sa mga botohan at sa mga eksena. Grabe talaga ang suporta ng sambayanang Pilipino, no? So, yun. So, sabing ganun, Mama Sam, bakit konti lang ang bumoboto para kay Ana Valencia? Ba't para daw mas tinututukan si Tarah Valencia? Natural, she's from the Philippines, <laughs> so, di ba? So, ngayon, ito naman kasi si Ana Valencia, mali kasi yung choices niya, German, Germany. So, she's German, no? Charot. And then, I think, um, Hindi naman nakakalimutan ng tao na she's a binibining Pilipinas. So, para sa akin, parang ah, makakakuha pa din yan ng suporta mula sa mga Pinoy, di ba? So, yun, good luck kay Ana Valencia and then kay Tara Valencia na namamayagpag ngayon, bongga yan. At gusto ko yan. Talagang palaban talaga. Pero eto nga, another queens na naman ang nanalo kahapon dahil sa ang nag-uwi ng corona ng Miss Globe twenty twenty-five. Saan ba tong pageant? Ayun nga, Philippines. So, congratulations para sa bagong reyna. At ayan nga, nakita naman natin na talaga naman grabe ha. Grabe na talaga ang Pilipinas. Sunod-sunod na talaga ang eksena, no? So, hindi na maawat. And congratulations sa bagong reyna na nanalo kahapon. So, tingnan natin kung sino pa ang mga susunod. At eto nga, si, si ano daw, si Victoria na nakalaban niya si Opos bilang third runner-up sa Miss Universe. So ngayon ay parehas na silang reyna. O, di ba? Anong masasabi natin diyan? Yes, nakakatuwa, no? Parang itong si Oppo ay naging third runner-up sa Miss Universe at ngayon ay ayan na. So talagang parehas na sila ni Victoria na level na Miss World ako at Miss Universe ka. <laughs> O, di ba? So, ang bongga. So, natutuwa ako kasi ang ganda ng, his- ng history, kung titignan mo, parang parang ganun eh, parang nangyari uli yung nangyari noon sa kay India noon sa Miss Universe. Tapos si si, La, si Leila Lopes, di ba, lumaban ng supranational and then sa, sa loob ng isang taon parehas lang ng counted na parang ayaw mo yun, na naging reyna sila parehas. At ganun din ang nangyari dito kay Oppo. Doon naman siya nagsasabi na mama, saan wag kang Oppo ng Oppo, it's Opal. Alam nyo guys, sa totoo lang, naiintindihan ko yung sinasabi ninyo, pero uulitin ko ha, ang Oppo po, ang opal po dito ay hindi po nila din ginagamit na opal. So, ang tawag po sa kanila, Oppo, pero pag in-spell is opal. Na-correct ko na rin po yan noon sa mga estudyante ko, kay Oppo, natanong ko na rin yan. It's Oppo yung pronunciation, pero opal kapag in-spell. And then, of course, dapat matuto tayong mag-adjust. Hindi yung parang ipipilit mo yung gusto mo dahil ayun yung pagkakabasa mo doon. Guys, matuto tayong rumespeto sa ibang bansa kung paano nila pinopronounce ang isang bagay. Hindi po po pwede na ipilit mo yung gusto mo dahil ayun yung natutunan mo. So, dapat matuto kang mag-adjust. Pag naririnig mo na ganito, na sinabi na kung bakit, huwag na tayong paulit-ulit, di ba? So, Oppo po ang tawag kay Opal at hindi po yun Opal. Sa Pilipinas, pag binasa mo siya, Opal. Pero pag dito po, ang pronunciation nila ay Oppo. Parang ganito, pumunta ako sa Miss Grand, sumakay ako ng motorcycle. Ang sabi ko, pupunta ako sa Bravo Mall.
Yung Bravo, ang spell niya ay B R A V O. Pag binasa ko siya, Bravo. Hindi nila naintindihan kung saan ako pupunta. So ngayon, may nagbanggit na isa, saan ka ba pupunta uli? Bravo. Ah, Babo! So yon. So, okay, sa Babo tayo pupunta. So ayun nga, dinala nila ako kung saan ko gusto pumunta, doon sa Bravo. So naiintindihan ko, hindi na ako nagpumilit, hindi na ako nag-ano na, eh ganyan kasi ang basa dyan eh. So, ikaw ang nakakaintindi, ikaw yung may alam, ikaw ang mag-adjust. So, kahit ituro mo sa kanila yan, ganun pa din. Para lang yan pinagka, walang pinagkaiba sa Central. Pag sinabi ko, pupunta akong Central, pag di nila maintindihan yon, kailangan Central. O, yon. So, please lang po. Hindi po ninyo pwedeng i-apply yung talino ninyo pagdating sa ibang bansa, kundi ikaw ang mag-a-adjust sa kanila ng bonggang-bongga. Kung talagang matalino ka, dapat naiintindihan mo na yon. So, yan! Nakakaloka! Anyway, so, ayun nga, congratulations syempre kay Oppo at kay Victoria bilang mga reyna ngayon sa mundo ng pageantry, Miss Universe and Miss World. At ayun na nga, magkakaroon na nga ng, ano, magkakaroon ng uh, homecoming si Oppo dito sa Thailand. At ayun nga, Uh, pinaplakado na nila yung plano. Kumbaga parang pinag-aaralan na nila kung ano ang gagawin at ayun. So syempre excited sila sa kanilang magiging bagong homecoming crown na si Oppo. Yon yung bagong homecoming ng beauty queen nila. O, tama ba? So yon. So, congratulations Thailand! So parang feeling ko magkakaroon din ng eksena dito si ano, si Krishna, kaya siya nandirito. <laughs> So, yon. Parang feeling ko in-invite siya ng organization ng Miss World. Oh, yon ang abangan natin. And then, of course, Reyna sa Reyna. So, parehas first time. Ito nga, si Oppo bilang Miss World at saka si C J Opiaza bilang Miss Grand International. So, syempre nakakatuwa na talagang, alam mo yun, syempre, pride natin yon from the Philippines. And then, ayan na nga, ang bongga-bongga. At saka si Oppo din naman ang bongga-bongga. So, magkakaroon din ng homecoming si Miss Grand sa June six ba? Ah, June, June eight, oo, sa Pilipinas. And then, syempre, si Oppo naman ay dito. Hindi ko alam kung sa June eight <laughs> din. Abangan natin. But I'm so excited for our new queen. Oo, di ba? Na si C J Opiaza at talagang bongga ang mga reyna ng Asia. So parang ngayon, Natutuwa ako kasi syempre namamayagpag na ang Asia Beauty Queens. O, di ba? So, dapat mag- magalak din kayo at matuwa din kayo ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung anong masasabi ninyo syempre sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!